Gago mo ba ako?
Hindi, no? Nagmamadali ka, di ba? Oh, ayan ang pagkain mo. Punyemas ka pala eh. O order-order ka, tapos gusto mo, 2 minutes, nakaserve na. Ano to? Instant restaurant? Sana ma'am, nag-noodles ka na lang sa inyo kung gutom ka na. Para lalagyan mo na lang ng mainit na tubig, eh pwede na. Diyan ang hirap sa inyong mga customer eh. Di porkit nagbabayad kayo, ay lahat ng gusto nyo ay masusunod. Hoy, kupal, restaurant ho ito. Lahat ng o-orderin nyo will take time dahil lulutuin pa nga. Tanga! Anong gusto mo? Pagpasok mo pa lang ng pinto, eh kahit wala ka pang order, eh magluluto na kami. Wala namin bibilihin mo. Eh ka pala eh. Kung tamad kang mag-antay, mag-fast food ka! Gusto mo ng mabilis, ma'am? Eh di sana, bumili ka ng sarili mong restaurant. Tapos, mag-hire ka ng tagaluto. Para ite-text mo na lang pag nagugutom ka. Tapos, pagdating mo, eh ready na. Tsaka, ano ka mo? VIP ka? Wow! Bakit? Anak ka ba ng presidente? Hindi porkit mayaman kayo at may connection kayo, eh papatanggal nyo na ako. Diyan ang problema sa inyong mga mayayaman eh. Hindi porkit may pera kayo, eh kala nyo, kaya nyo nang bilhin pati pagkatao namin. Mayaman ka pala eh. Eh bakit hindi ka bumili ng utak para may nagagamit ka? O kaya, bakit hindi mo subukang bumili ng respeto sa kapwa mo, no? Para naman matuto kang magpakumbaba kahit minsan. Kasi may pera ka nga, pero kung umasta ka naman, parang wala kang pinag-aralan. Baka nga, palamunin ka lang nitong asawa mo eh. Asa lang sa pera ng asawa. Tapos, kung magyabang, akala mo, may ambag ang puta. Tsaka, ano? Customers is always right. Tanga! Customers is always first lang. Always right ka dyan. Bakit? Ito bang ginagawa mo? Eh tama. Ulol! May tama ka na! Hindi porkit gutom ka, ay uunahin ka. Ako nga, gutom eh. Pero, hindi ko sinabi sa'yo. Isipin mo, mas iniisip ko yung gutom nyo kaysa sa gutom ko. Matuto ka kasing mag-antay. Wala ka kasi sa bahay mo. Ganito na lang, ma'am, ha? 'Di ba? Marami ka namang pera. Tapos, gutom ka. Bakit kaya hindi ka magluto ng adobong pera? Tapos, sinigang na barya. Total, mukha ka namang perang hayop ka!
Asan yung manager mo? Bastos yung bibig mo ah!
Ay, sorry. May order po kayong tubig, di ba?
Oh, ayan. Hindi ka pa bayad, pero may sukli ka na. Umalis ka na nga. Madami pa akong customer. Alis! Customer is always right. Mukha mo, tukmol!
Hoy! Hoy! Hoy!
Ay, ma'am.
Naririnig mo ba ako?
Pasensya na po. Ano po ulit yun?
Kanina pa ako nagsasalita dito, hindi ka naman pala nakikinig. Sabi ko, chicken, kanin, at wag na wag mong kakalimutan yung tubig ko.
Okay po, ma'am. Noted po. Pasensya na po.